Welcome back ulit sa aking munting channel, MVI Channel. So magagawa tayo ng sabaw, para tong tinulang manok. Pero ito yung ating gagawin. Meron tayong manok. Ito yung manok natin na buto-buto na lang siya at wala na yung skin. Tinanggal na yung pinaka-skin niya para hindi na masyadong masebo. Ayan yung manok natin. At bago natin yan sabawan, atin munang first step. So, ang gagawin natin ay pakuluan muna natin ng bahagya. Tapos, itapon natin yung sabaw mamaya para yung hihigupin nating sabaw, malinis na malinis talaga. So, yun, ayan, atin ang nilagay. Nilunod na natin ang ating mga manok dyan sa tubig na mainit. Tapos, i-ready ko na rin pala itong ating tangerine skin. Ito ay ibabad ko ng konti sa tubig para matanggal yung parang puti-puti niya. Kasi matigas yan eh. Kaya ibabad muna natin ng saglit para lumambot siya pag tinuklap na natin, pag tinanggal na natin. So babalatan ko muna ang ating green na radish. Balatan, ito yung isa sa mga ingredients natin sa ating mga sabaw, sa ating sabaw.
Hindi kami nawawala ng sabaw araw-araw, gawa ng si Lola ay gustong-gusto niya talagang kadakain mayroong sabaw.
So ito, babalatan ko lang muna. Ayan.
So ito naman ang sunod natin
Ito ay masarap mamaya. ay carrots. So hugasan ko lang muna bago natin balatan. So ayan ang ating carrots. Susunod na ang ating mais. Ito yung mais natin. Ayan. Pagkatapos ay atin nang i-slice hindi masyadong maliit, malaki ang slice natin kasi ang pagkulo nito ay matagalan. So sobrang matagalan ang kulo nito, mga 45 minutes mo siyang pakuluan. Kaya ang hiwa ko sa mga carrots, malalaki ang hiwa niya. Pati yung green na radish, malalaki din yung hiwa ng green radish natin. Katulad din ng carrots ang size. Susunod ang ating mais. Ayan yung ating mais. Sobrang maliit lang yung aking kutsilyo kaya nahihirapan ako mag-ano ng mais. So ito na, ready na ang ating mga gulay. Pwede na natin yung ilunod. So ito pala yung ating sweet dates. Ayan, huhugasan lang natin yan ang ating sweet dates. Tapos, ilalagay natin yan mamaya din kasama yan dyan doon sa ating sabaw. Ito na yung ating pinababad kanina na tangerine skin. Lumambot na yung kanyang balat. So, ang gagawin po natin nito ay tatanggalin na natin yung parang puti-puti niya. Mabilis na na siyang matanggal nito dahil lumambot na siya. Pinababad na natin ng mga 5 minuto. Ayan, kung nakikita nyo, mabilis nang tuklapin yung kanyang puti-puti. Kasi nga, madumi pa yan eh, marumi yan. Kaya tanggalin natin dyan.
So, ayan, tapos na. Malinis na siya. Tingnan nyo, malinis na. Wala na yung mga puti-puti. Tingnan nyo naman. O, diba? Ganyan na siya. Malinis na. So, ready na nating ilagay yan doon sa ating tubig. Yung ating manok na pinakuluan, okay na rin siya. So, itapon na natin yung kaniyang sabaw para hugasan natin ulit yan para malinis na siya. At atin nang ready na yan, atin nang sabawan. Eto na guys, kompleto na at malinis na lahat. Ready na ready na yan para magpakulo na tayo ng tubig at ilalagay na natin yung ating mga ingredients ng ating sabaw na manok. So yun, andito na tayo sa ating kumukulong tubig. Nag-ready na ako ng kumukulong tubig. Unang-unang ilunod ay ang yung balat ng tangerine. Ayan, para ito kasi yung nagsisilbi ng parang tanglad baga para mabango yung ating sabaw. So unang lunod yan ng ating tangerine skin. Sumunod ang ating mga manok. Manok na wala ng mga balat-balat at mga taba-taba. So yan ang ating sumunod at pagkatapos ng ating manok, isusunod na natin ang ating mga gulay. Ayan ang ating mga gulay, isunod na natin, lunod na natin. Kasama na yung yung parang sweet dates, nandoon na rin siya. So yan, atin ang tatakpan para kumulo yan. Tapos, aantayin natin ng orasan natin ng 45 minutes. So ayan pala, habang nag-aantay tayo ng maluto yung ating sabaw, gumagawa ako dito ng potato chips. Gawa ng si Lola ay gusto daw niyang magmerienda ng potato chips. Nag-request siya na magluto daw ako. So ito, ready na ang kaniyang merienda. Gumagawa na ako ng potato chips. Hirap na hirap akong i-slice mga guys kasi nga natakot ako baka ako'y masugatan sa kutsilyo. So dahan-dahan lang talaga ako mag-slice ng patatas. So yun po. Mamaya ating ipiprito yan. Eto na, tapos na tayong maghiwa ng ating mga patatas at aking lang pupunasan ng konti dahil basa-basa para maprito na natin at hindi tayo tatalsikan ng mantika dahil basa ang ating patatas. So yun, mayroon na akong nag-ready na ako ng mainit na mantika. Ayan ang ating patatas. Gutom na gutom na si Lola. Gustong-gusto niya nang kumain. Excited na siyang makakain ng kaniyang meriendang potato chips. So ayan na, lulunod na natin yan. Maya-maya konti, kakain na. Ayan na, nag-golden brown ang ating mga potato. Malapit na yang maluto. So atin lang halu-haluin ng konti para hindi masyado siyang masunog. Kasi manipis lang yan, masusunog yan kaagad. Maya-maya atin ang hahanguin yan at luto na at makakain na ang ating lola. Ayan na nga po. Hinahaon ko na.
Ito na ang ating potato chips. So, diba? Simpleng-simple lang pero masarap yan. Ayan ang kanyang merienda. Sandali lang, kailangan pa natin ng panulak dyan. Magtitimpla tayo ng soft drinks niya. Meron akong Coca-Cola dito at meron din akong lemon. Ang gagawin ko ay slice ko tong lemon, tapos ilalagay natin dyan sa Coca-Cola para asim, tamis. O, diba? Masarap yun. Panulak niya sa kanyang potato chips. So, tingnan natin mga guys. Tingnan nyo kung anong resulta niyan mamaya. So, ayan na. Buksan ko lang yung ating Coca-Cola. Tapos, ilalagay natin sa baso. Tingnan yung baso ni Lola, o, diba? Yung kanyang idolo. Idolo ng artista na, ewan ko, Taiwanese, Chinese, ewan ko ano ba yan, sino, si Kim Chiu yun yan, ang kanyang idolo na artista na sa cup niya. Tapos, ayan na ang ating mga, ang kanyang Coca-Cola. <laughs> Tapos, lalagyan na natin yung lemon dyan, o, diba? Ganyan, lalagay natin yung lemon dyan. Tatlong lemon ilalagay natin kasi pag marami, kung lahat ang ilalagay natin, maasim na na sobra yon. So, yung tatlong slice lang ng lemon ilalagay natin sa kanyang Coca-Cola. Ganyan. O, di ba hirap na hirap ako? Hirap na hirap ako. Ayan na. Ready na ang kanyang soft drinks. So, yan na. Magme-merienda na siya. So, ito na ang kanyang Coca-Cola, potato chips, at saka yung sausawan niya ng ketchup. Yun na yan. Ngayon, ayan na, atin ang i-check ang ating pinakuluang manok. Ang sabaw natin, kumukulong-kulo na siya. Halu-haluin natin para yung lasa ay maano yung lasa, mas masarap kapag may halo-halo para ba ma-mix-mix ba siya ba? Kumbaga, mekos-mekos, mix-mix. Ayun! Ito na ang ating sabaw. Ayan, ready na siyang higupin. Mamaya pag-serve nito, ang kaibahan kasi dito, tayo kasing mga Pilipino, pagkain natin ng mga lutong sabaw, pati yung mga gulay, ulam, yung mga rekado, kinakain natin. Dito, hindi. Sabaw lang talaga siya. Sabaw lang yung tinatanggal. Tapos yung mga laman-laman dyan, mga sahog-sahog dyan, maiiwan yan kasi sabaw. Kung nagustuhan yung ating video, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at isama niyo na ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Bye-bye! God bless!